Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gagawa pa nga daw po ang Miami Heat ng trade ngayong season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pumirma pa nga daw po ng kontrata ang dating player ng Los Angeles Lakers. Kahit man nga po mga katrops, nahirapan ang Miami Heat sa kanilang game ngayong araw kontra sa Charlotte Hornets, ay nakagawa pa rin nga po sila ng paraan upang makuha dito ang panalo sa score na 116-114. Salamat sa naitalang 24 points ni Duncan Robinson, 23 points at 8 rebounds ni Jimmy Butler, at ang nagawang 20 points at 9 rebounds ni Caleb Martin. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkapanalo, ay umangat na nga po sa 13 wins at 10 losses ang kanilang record sa standings ng Eastern Conference. Pero kahit man nga po hindi pa ganoon kagandahan ang kalagayan ngayon ng Miami Heat, ay hindi pa rin naman nga po huli ang lahat para sa kanilang team. Gayong meron pa nga po silang sapat na paraan para makabawi at mapalakas pa nilang lalo ang kanilang lineup. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw mula sa isang NBA insider, binabalakan na rin naman nga daw po ng mismong front office ng Miami Heat na gumawa ng trade ngayong season para makakuha sila ng isang superstar na makakatulong sa kanilang kupunan. At isa nga po sa mga target nila ngayong kunin ay si Pascal Siakam, na ayon nga po sa isang NBA insider na si Shams Charania ng The Athletic, tuluyan na nga daw po itong ginawang available ng Toronto Raptors sa loob ng trade market. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma pa nga daw po ng kontrata ang dating player ng Los Angeles Lakers. Ayon nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw ni Michael Scotto ng Hoops Hype, tuluyan na nga daw pong pumirma ng kontrata si Lance Stephenson sa G League team ng Minnesota Timberwolves na Iowa Wolves. Alam naman nga po ninyo na naglaro nga po si Lance Stephenson sa Lakers taong 2019 kasama si LeBron James. Sadyang hindi lamang nga po iyon gumana at simula nga po niyan ay bigla na lamang nga po itong nawala sa NBA. Bagamat man nga po sinubukan niyang bumalik sa loob ng liga, ay kakaunting teams lang naman nga po nagkaka-interest sa kanya since hindi rin naman nga po ganoon kalakasan at ka-healthy ngayon ang pangangatawan nito. At gayong nabanggit na nga po natin kanina ang Lakers, dalawang araw nga po nakakalipas mula na magkampiyon sila sa in-season tournament, ay magkakaroon nga po sila ng maikling road trip sa lugar ng Texas at sisimulan nga po nila ito sa kanilang magiging bakbakan bukas ng umaga kontra sa koponan ng Dallas Mavericks. Sa katunayan, sa ngayon nga po ay bumiyahe na ito papunta sa Dallas, Texas upang simulan ang kanilang practice.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.